Dito na tayo, guys. Ito yung bahay, guys, oh. Sobrang laki. Yan, i-vlog ko. Tapos pag gabi, babalikan ko to, guys. Yan, oh. Yan yung forma ng bahay. Medyo dun, pugon yun dun, guys. Kubo-kubo. Medyo malalayo yung mga kapitbahay dito, guys. So, papasok tayo, guys. Kasi pag ano dito umaga, meron din nagpupunta dito kasi si nanay binibisita niya yung kaibigan niyang kapre. Paano ba to? Dilim. Ayan, guys. Ang creepy dito, di ba, guys? Dito nag-aano si nanay, guys. Nag-aalay. Dito. Minsan dito natutulog si nanay pag umaga. Yan o. Diyan sila nagdadasal. Baho dito, guys, talaga. Wow. May kasama ba ako dito? Nay, ikaw ba yan, Nay? Narinig niyo, guys, parang may naglalakad. Baka si nanay, no? Nandito si nanay. Nay? Dito ka ba, Nay? Walang tao dito, guys. Nagpaparamdam sila. Eh, kung nandito kayo, pwede kayo magparamdam sa akin. Takutin niyo po ako. Kasi ngayon, nagsisimula na. Matayo na yung balahibo ko. Sige, kung nandito kayo, pagalawin niyo yung mga bagay. Palatandaan nandito kayo. Wow. Pasensya na po kung nadisturbo ko kayo. Nagalit sa atin yung ano dito, guys. Yung kapre. Wow. Ano to?
Ano talaga? Wala nang nag-ano dito guys, naglilinis. Grabe. Creepy dito. Grabe dito guys. Grabe dito guys, sobrang creepy. Grabe, tumitindig yung balahibo ko dito. Meron bang mga elemento dito? Kaya guys, sa mga hindi pa nakakalam, ang kwento ni nanay dito guys. Wow. Ang kwento ni nanay dito guys. Mga kapatid niya, habang natutulog daw guys, meron talaga daw paparamdam. Minsan nagkasakit yung mga kapatid niya. Kaya sila umalis dito. Kasi meron daw puti na babae na kung tawagin ay white lady. Wow. Hello? Sige nga, magpakita ka. Huwag ka matakot sa akin. Alam ko nandito kayo ngayon. Grabe guys, ang creepy ng taas. Ito yung sa taas nila. Wow. Ito yung sa labas guys. Ito yung labas. Ayan o. Huh! Sige, magpakita ka.
Huwag kang matakot sa akin. Hindi ako nagpunta dito para kayo gambalain. Iharap mo yung sarili mo sa aking camera. Nandito ka man. Ay, mga basag na ano. Ay, mga bubog. Ito yung mga kwarto dito, guys. Grabe, mga kababalaghan dito. Wow! Narinig niyo yun? Nasa ibaba. Nasa ibaba. Ayun. Paparamdam sila. Sige nga. Takutin niyo ako sobra dito kung nandito kayo. Ito, may mga gamot. SIM card. Ito. Grabe dito, guys, kinikilabutan ako. Ito yung mga damit dito, guys, sa mga ano nila. Sino yan? Pero may naglalakad. Ito yung mga luma ng mga damit. Mga resibo. Mga petsa to. May 1961. May 12, 1961. Itong bahay. Ang daming bagyo na nangyari dito sa Mindanao pero hindi ito na basta-basta nagiba, guys.
Mga kapanahunan pa, no? Nila. Wow. Sa baba, nagpaparamdam. Grabe, guys. Oh, meron pa mga damit dito. Sige nga, mapakita ka. Wow. Oh. Wow. Sino nandyan? Grabe dito, guys. Sobrang ano dito. Nakakapangilabot. Tingnan muna natin dito, guys. Pag nung unang panahon, pag mayroong mga ganitong bahay, guys, mayaman. Mayaman na dati, guys, no? Yung mga malalaking bahay na ganito. Kumbaga, may kaya. Di basta-basta yung mga ganitong bahay dati. Grabe dito, guys. Ramdam mo yung ano nila, presensya. Parang nandito talaga sila, guys. Grabe. Ano to? Ito yung mga alaala ng mga yumaong nilang pamilya. Mga gamit na nandito. Ano to? Kala ko. Pero matulis siya, guys, oh. So, yan, guys, bababa na tayo, guys. So, tara. Dito tayo. Dahan-dahan.
Pusa. Ayan o, pinakain nanay. Tara guys, baba tayo guys. So yun na lang guys, sana ma-like, ma-share itong video. So babalikan natin ito mamaya. Kasi paggabi dito active to. So comment down below lang kayo kung ano sa tingin nyo, meron ba kayong nakita o nahagip sa ating camera. God bless yung lahat guys.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.